Problema kami sa anong uulamin, anong uulamin. Tapos dami naman naming gulay ngayon. Hindi naman na ano, nakakaligtaan naman. Siyempre, kalimutan ko, sasamahan pala natin ng alugbate. Kasi alugbate natin ay masyado nang mahaba ang kanyang mga tangkay. Yung pusa ko na talaga pag humiga, gusto niya lay down. Oh. Gusto niya lay down. Eh, mataba ako. So, pwede naman siyang tumaob na lang dyan. Taob na lang dyan. Ayaw talaga. Gusto niyang, sige, hilutin mo yung ano ko. Pwede ka naman humig. Ana, ganyan na. Dyan ka lang ha. Dyan ka lang. Oh. Oh. Sige. Ano ba kasing gusto mong higa? Chuchay, nagsisilos na doon, oh. Guys, ngayong araw na to ay syempre kakagising lang, papahinga, tapos na mag-coffee, tapos mamaya manguha na ako ng mga gulay kasi ipamimigay ko kina mama para dalhin dun sa kina nanay bago gusto nilang kumain. Ford! Nag-harvest na ka? Yaw, mas mag-vlog ko na, kay mag-harvest ko na. Apil ang patola, mag-harvest ko niya hapon na, kay init pa kaayo. Ay, opo. Mag-harvest ko, guys, tapos hindi kami makapag-drain ng pool kasi may mga naliligo simula pa kahapon, nag-extend sila ngayon. So yun. Ano? Kaya guys, aray. Gusto niya higa talaga, oh. Oh. <laughs> Ano pang inaantay nyo, guys? Mag-upload na kayo ng at least 5 to 10 minutes tapos i-upload nyo sa YT ninyo para mas okay. <laughs> Gusto talaga niya ng ganyan. Ito talaga yung gusto niyang mangyari na higa. Ganyan talaga. Gusto niya yung higa na ganyan. Ayan, tapos matutulog na siya. Malikot, malambing talaga siya. So, yun guys. So, kukuha lang ako ng mga 2 to 3 minutes dito ng pagchika-chika. Kagaya ng sinabi ko, pag umabot kayo ng 1,000, pag monetize kayo sa YT, pag umabot kayo ng 1,000 views, meron kayong $2.51 average. So, pag umabot kayo ng 5,000, i-times 2.51 nyo yan. O, di ba, meron na kayong mga $13 pag umabot kayo ng 5,000 views. Kaya ano pang inaantay nyo? Huwag kayo puro count me in, count me in at magpayakap-yakap at bisita sa bahay, mag-iwan ng bakas. Ha? Mag-upload na mag-upload para merong ma-recommend si Facebook at si YT. Kung meron silang ma-recommend, ay papapanood yung mga followers.
Ang dami nagsasabi na eh, madali lang sa'yo kasi sikat ka naman na, artista ka, may followers ka na. Hindi. Marami din nag-umpisa sa wala. Kahit ako, nag-umpisa rin ako sa zero. Uulitin ko, hindi ko to, pwede ko naman kayong i-discourage eh. Pwede ko i-discourage kayo na wag na kayo mag-ano kasi maliit lang income. Para tumigil na kayo, para kami na lang yung magkaroon ng income bilang vlogger, content creator, para wala nang hatian sa Meta. Kaso, syempre, mas maganda pa rin yung mag-inspire ka kasi para marami ang kahit paano ay magkaroon ng income. So, I'm inspiring everybody na kung gusto mo talaga ng content creator at magkapera, i-upload niyo mga daily activities ninyo. Kahit pa may sakit kayo, mag-post kayo na may sakit kayo, i-upload niyo kung ano yung panggagamot na ginagawa ninyo, ganun-ganon. So, upload lang kayo ng upload. Kaya mo yung pusa nga namin, ina-upload ko rin, ginawa ko content yung pusa namin. So, ganun lang yun. Kung lahat ng pangyayari, kung gusto niyo, i-upload niyo. Wala namang bawal eh. Ang importante, own video mo yan, hindi nakaw. Walang copyright. Tsaka, wag lang yung mga masiselan at bastos. So, upload lang ng upload. So, pahinga lang ako kasi mainit pa. Mamali, mag-ano ako, mag-harvest ako ng gulay. And then, ihatid ko kina nanay or mama. Hi guys! So good morning, good morning. Ito na nga, kukuha na tayo ng mga gulay at itong okra ang ating kukunin at ang hala, dili na siya kuha ng okra. Ipatiguang na lang na nako. Ang okra ay ano na siya, gorgeous na. Hindi siya na-harvest isang araw. Minsan, alam niyo, bili kami, nagmamroblema kami sa anong uulamin, anong uulamin. Tapos dami naman naming gulay ngayon. Hindi naman na ano, nakakaligtaan naman. Kagaya niyan, matitigas na siya. Nasasayang lang. Kukunin ko to kasi si mama mahilig dito at si nanay kumakain. So ibigay ko to sa kanila. Kumakain din ako nito pero mas gusto kasi nila gulay. Yung mga matatanda, alam niyo naman. Sana pwede pa itong malaki. Ah, malaman mo naman talaga pag ano, di ba? Matigas na. Meron kami mga talbos dito. Sayang nga, oy. Agay, wa! Yawa. Hindi, kapil kaayo. Hindang kaayo, guys. So, second harvest namin to kasi first harvest namin, si J. Ford nag-harvest. Ngayon, hindi na namin harvestan ng pangalawa. Ito dapat yung pangatlong harvest. So, tumigas na yung mga okra natin, no? Sayang, hindi na siya consider as makakain kasi matigas na siya. Masarap kasi sa okra yung malambot pa talaga. Kawawa naman ang tiguang pag... Ayan, may upo tayo. Asan yung upo ni Ford? I-harvest na ni J. Ford yung upo, klaro. Yata ni J. Ford. Eh.
So yung matitigas na okra ay hayaan na lang natin siya na tumanda dyan. Kabila naman tayo. Ito maganda dito sa probinsya kasi may mga fresh tayong mga gulay. Ang talong namin ay hindi siya lumaki kasi nababad sa tubig nung tag-ulan kasi siya tumubo. Tag-ulan kasi hindi namin namalayan na tag-ulan pala. So nababad, yan o, hindi lumaki yung mga talong. Ang tanim kanina pati sili marami. I-harvest na pala ni J-Ford yung ano, yung upo. Ang sa gabi, ay, ayun yung upo. Ito yung upo namin, guys. Charan! Bibigay natin to kina nanay. So, yun lang. At para meron tayong bonus, mag-picture-picture tayo. So, picture na tayo.
Three, three.
May picture, pati na na. Siyempre, kalimutan ko, sasamahan pala natin ng alugbate. Kasi alugbate natin ay masyado nang mahaba ang kanyang mga tangkay. Naalala ko dati, pag galing ako sa school, pag uwi ko galing sa school when I was elementary and high school, kada uli ko, dadaan ako sa bahay nila ni nanay kasi madadaanan namin bahay ni nanay. Meron na yan siya kaagad ipapakain sa akin ng mga basoy or lauoy na bahaw. Ito yung lagi, ano, ulam ko lagi. Alugbate, malunggay, talbos. Tapos kakain na ako kasi kung alam niya na kada uwi ko talaga, gutom talaga ako. Sa Bisaya, papalangga talaga ako ng nanay kunsing ko at saka ni tatay. Ako kasi yung panganay na lalaki eh, sa apo namin. So, kaso nga lang, naging bakla. So pag umuwi talaga ako dati, yan na, nakaready na kaagad yung bahaw na kalimbugas o kaya hot cake pag walang pagkain. Kasi pag walang pagkain nila nanay, pag uwi ko, ang kakainin ko, yung itlog sa pugara. Nagagalit yung papa ko kasi niluluto ko yung itlog ng manok. Kaya galit na galit siya. Yung talbos naman din natin kuhanin kasi gagamitin namin yung talbos. So, cheering.
Three.
Tara na, dali na natin doon. Woo!
Di ba, yung bitaw tsinelas kay mag-ugto-ugto ta.
Ano man?
Tambok ayo.
Ay, hindi man na.
Kung may bounce ka na ano, ah. Picture ulit. Portrait ko para gwapa ko. So, ito naman yung kalabasa na gulay. Ulam namin with sitaw. Ito yung sitaw, guys, oh. Di ba? Mukha kami mga tanga dito. Tapos mamayang gabi, ito naman ang ulam namin ay pusit. 4 na kilo kasi marami kami. Ito yung sitaw natin. Ngayon ay mangunguha na ako ng gulay kasi ibibigay ko kina mama at nanay. Yung, ay, wa! Patola, ay, opo, tsaka okra. Kuha ko ng baskets. Kahapon ay nagtininlag kami na karne sa lunch. Ngayon naman ay pritong GG naman tayo with gulay na sitaw and kalabasa. Isda naman tayo ngayon para sa trabahante at aming lunch din. Galunggong ni? Yan po yung ulam namin today. Tapos yung kanin po namin ay sunog na naman. Nangangamoy na naman. Tapos ay pampatay. Ginoo ko. So, naglaban na rin ng ano, bedsheet kasi kahapon nag-overnight full, halos fully booked po. So, kailangan labhan na rin para matuyo agad kasi mainit. And ibalin sa ning saging bi kay malatos. Malato sa nga. Bumaha kagabi, guys, malakas siguro ang ulan sa bukid. So hindi pa ako makapunta doon kasi tinatamad ako. Kaya nga, tinatamad ako pumunta doon. So, ang ginagawa nila ngayon ay nag-order na pala si mama ng para sa semento. Gagawin ng bodega sa likod. Para stockroom sa mga churvanes. Oo, mga ganon. Yung mga upuan, ng mga hindi ginagamit. Pag walang event. Ayun yung color ng roof natin, guys. Oh, blue. At yung okra natin, guys, ay sobrang dami. Ayun. So, dito naman tayo sa pagtatapos ng labahan ni Argel. Si Argel talaga dito ay managerial talaga ang iyang kontrata dito. Pero labandera lang <laughs> talaga siya. <laughs> Kami-kami lang din dito mga PPA, labandera.
Ikaw nga owner?
Ako ba owner, labandera din. Ganito lang kami. Sarap naman dito. So, ito yung mga pinagamitan ng Saturday, Sunday at kagabi Monday. Ay, nalaban na namin yung Saturday, Sunday. Yung Monday kagabi kasi medyo walo, ay, ano, anim yung nag-occupy. So, lalaban na namin kaagad siya para hindi siya matambak.
And since naunang gumising si Argel, siya naglaba. Si Britney naman ang malengke, Daddy Ford naman nagluluto. Ako naman ang magsasampay at magbabanlaw. Ganun lang kami dito, guys, tulong-tulong lang kami dito kasi yung mga staff ko rin, may extra work din sila doon. Kapoy man diay. So I'll see you later. Si Jigjag pala yung cook ngayon, guys. Uy, baka matalsikan yung kanyang skin, magalit yung loves niya.
Isa nga love.
Ako na lang mag-ano.
Unsa yung note gali, Brit?
Madamage yung
May lang, matalsikan unta para mag dili na magpiling gwapa permente.
Wala ka gimingaw sa ako ah.
Wa ka gimingaw?
Baban? Ah! Oh, doon.
Oh, di ba? Yes. Lalagay ko baba na. Kusog ba kayo nag-apoy, uy? Natalsikan ka, Britney? Damage lagi. <laughs> Pritong Gigi. And it's time to eat. Dahil luto na ang ating ulam, kain ng mga trabahante. Yan, wala ka nagtrabaho ra ba? Kain na po sila. Tapos na rin kami maglaba. Yan ang pinapatuyo na. At dahil hapon na, hindi na ako nag-update doon sa farm kasi maraming tao doon. Dito ako. So, magbibigay ako ng kape kina ni Mama. Hindi ko alam kung ganamit itong kape nito. From Thailand to, guys. Bibigay ko rin sa kanya tong lotion kasi hindi naman kami nag-lotion dito, mga baklos. Tapos, yung kapatid kong bunso, ubos kaagad yung Armis kasi ang bango-bango ng Armis, di ba? Adlaw-adlaw nag-spray baga ayo. Ako na lang yatag sa iya ang perfume. Ay, mapangaya kadagan mangud kay mo. Katong gihatag ni ate, katong pauli na taba. Kasi yung bunso kong kapatid saka yung pamangkin ko sila ni Carlo, si Bugoy, pabango ang kailangan nila. So, tapos, itong gulay na to, ay dadalhin na doon sa bahay. Lagyan ko siya ng talong kasi nag-deliver ng talong yung mga bata nagbenta ng talong. So, isali ko na lang ba itong kalabasa? Isali ko na lang itong kalabasa. Idadalhin to nila ni Mama sa bahay. Para ulamin nila ni Nanay, gulay-gulay. And, ayan. Meron kami ditong palapa pala, guys. Ayan no, paubos na yung isa. Paubos na yung palapa. Galing po to sa G's Homemade Palapa. Special palapa. Meron tayong sweet and spicy bagoong. Ayan. Nag-distribute na kami ng mga pasalubong. So, sa mga soap naman na Alada soap, Ang pinaka, isa daw sa pinaka ma-effective na magandang sabon sa Thailand ay ang Alada soap. Ayan po. Oh. Nag-vlog na Jigjag.
Charot lang.
Ito yung Alada soap, guys, oh. Ito, pasalubong ko kay Ate Alay kasi nag-request siya. Ate Alay, kapatid ni Mama Mary. Tapos itong cream na to na Jenny Moon. And syempre, yung taga-book namin na si Jillian, si Diday na pinsan ni Jigjag, nag-book ng ticket namin, siya di ay bigyan ko ng inhaler. So, wala na akong pasalubong, guys. Ito Itatry ko lang itong sabon na to kasi kung maganda itong sabon na to sa mukha, saka ako order from Thailand.
Ayan yung pasalubong niya sa amin.
Sa mga gustong umorder, guys, hanapin niyo lang po ang
Lagi sugan ta try na.
Sige ngalan, Ma'am Grace Marketing Department. <laughs> Ay, nalimot ko. Ma'am Grace, basta nakapost yun siya, guys. Sa mga gusto umorder ng sabon, guys, nandun lang sa kanya. So, that will be all for tonight, guys. Tapos na po maglinis si Britney. Grabe si Britney, ang sipag-sipag ngayon. At magsiswimming na kami nila ni Jigjag kasi si Jigjag walang ligo.
Oo.
So, that will be all. Ligo na kami.
Thank you, Britney.
Ito na ang pasalubong. Ay! Pasalubong ng bayan. Ay! From Hong Kong and Thailand.
Sa pandi ah. Yat.
<laughs> Sige ay.
Ala, patsada.
Alugbati ka na.
<laughs> Labo kay plano ni mga mi unya gulay.
Ang okra wala niyo pangwaa, dagko na kaayo ng gahi. So among nako na kay nagamay ra. Okra, kalabasa, tira naman kanina na ah. Tapos ayan yung kape sa Thailand. Ang kape ka kay ako nang kuwaon.
Ayaw.
Pero sa akin tanang wa.
Adi kasi si mama sa kape.
Nanguha mi
Kape, may lotion dyan, sa pabango kay Kara, kay Carlo, kang kuan.
Nanguha mi alukuan sa una utan.
Jandib.
Sa sagya kang Carlo, kang Kara o kang
Ang tulo. Ayan yung pabango.
Thank you.
Thank you so much, Ma'am Grace.
Thank you, Ma'am Grace.
Ah, di ba? From Thailand yan. From Thailand yung alugbati.
Salamat.
<laughs> Ulan, naghakot sila ng simento ang mga trabahante. Daming tao sa pool. Ah, tapos sila maghakot ng simento. Umuulan, guys. Oh, wala nang tulo dito. Andito ko na naman. Dami kasi naligo, guys. So wala nang tulo. Ayan, thank you so much. Ah, wala pa pala doon sa likod. Wala pa. So that would be all. Thank you so much. Kain natin ng chips from Farm Best Online Shop.